Sa gitna naman ng dalawang
Sayang kasi yung 150 no mga boss. Tutubuhin pa namin yun. <clears throat>
bigat.
Okay lang yan, kaya yan. <clears throat> Boss, kulan. Yung, magkano ba yun? Yung malaki? Ah, yung pang motor lang. Yung 1 liter. Yung ganyan lang, yung 150. Sige. Ano ba mas maganda? Para pares lang naman yata yan eh. Kulay lang, sige. Ha? 150? Pa-plastic ka man ako. Para pares naman yata ito ng presyo eh, no? Tangina, yung kinita, ubos. Mamaya ko na ayusin yan. Ah, pwede. Ayun, nakabili na kami dito no mga boss ng ano, ng biko tsaka saan?
Yung suman ko.
Saan suman? Yung ganito? Ha?
Kaya nakabili ko sila. Nakabili na.
Nakabili na kasi kami ng mga boss ng suman tsaka biko
Paglinggo pala sila marami.
tsaka kalamay. Ngayon, pupunta naman kami ngayon sa palengke. Ito yung nabili namin mga boss eh, no? Good morning, good morning mga boss. Araw ng Sunday ngayon no, mga boss. Araw din ng pamamalengke namin. Bumiyahe rin ako mga boss no, kagabi hanggang 10:30. Masarap sana hanggang alauna. Kaso eh, kailangan pa namin manahan kasi namin mamalengke pag linggo. Kaya ayun. Eh, dumami yung pasahero kagabi, yung booking. Yung papalalim-palalim na yung gabi. Mga 10:30 dumami na yung booking ng mga boss. Kaso di naman tayo pwede magpuyat dahil ganito nga, mamamalengke pa kami pag linggo. Kaya yun, umuwi tayo.
Di nakabuelo eh. Tingnan mo inspiration mo ah. Yan, diyan kami namimili ng frozen ng mga boss. Yan. <clears throat> Pagkatapos naman na ito, doon na kami sa may grocery, sa may ENS. Mamimili kami ng ano. Ganon din, paninda sa tindahan. Pagkatapos dito. Yan, happy Sunday sa atin ng mga boss. Araw ng Sunday ngayon. Nag-overheat din kasi kagabi yung ano. Yung motor ko, try ko ngayon mga boss, no. Ayun, no. Kung mag-overheat pa rin. Ibig sabihin nun, dalawa lang yun mga boss, no. Kung wala nang coolant o di kaya sira na naman yung water pump ng motor ko. Kaya bumili na rin ako ng ano, ng coolant. Yan ang binili namin kanina. Ayan, no. Suman, Biko. Ito yung palengke ng San Mateo ng mga boss yan. Ito yung pamilihan, palengke ng San Mateo yan. Ayun, hanggang doon yan sa likod. Kaso dito pagdating ng hapon ng mga boss, wala ka nang mabibili. Umaga lang, <clears throat> umaga lang talaga, lalo pag Sunday. Yan. Yan, palengke ng San Mateo Rizal.
Mabigat na. Magugutom pa.
Kaya ka na. To.
Ay, na mo.
<clears throat>
Bigat?
Okay lang yan, kaya yan. <clears throat>
Tali ko pala. Baka malaglag. Ay, ko na tali.
Ako na, ako na.
Oo, tali. Hindi, ito na itali mo yung plastic.
Hindi yan. Hindi niya malalaglag yung plastic.
Ay,
Maniwala ka.
wala ka sa buhay.
Hindi niya malalaglag. Ha?
Parang sarap ng talong.
Talong?
Meron tayo?
Galunggong, oh. Prito lang. Huwag na tayo, tapos talong.
Ano?
Yun na nga.
Galunggong?
Oo. <clears throat> Sige lang. Dali mo na lang yan.
Talong na lang kami ng mga boss, saka galunggong. Ganito buhay ni mga boss no, ni Oblak's TV. Walang pahinga. Merchandiser tayo ng Monday to Saturday. Tapos angkas MC taxi pa tayo, motorcycle taxi. Tapos pag ganitong Sunday naman, namamalengke naman kami ng mga boss para sa tindahan. Talaga sipag lang no mga boss. Sipag lang ang kailangan. Kami ng mga boss, talong prituhin namin to, tapos galunggong prito. Yan lang. Yan, binili ni Mrs. Len, ano ba lalagay mo dito, Len? Ano lalagay mo dito? Wala?
Ano ba? Ay, may tiban. May tiban mo, muntik pa malaglag.
Ah! Tana, kaya pa ba? Kita kay na Augusto. Nandun na. Buti di ako nakita. Augusto. Oo. Full pack naman yung motor. Full pack na naman yung motor. Yun, dito na naman kami no mga boss sa may grocery. Ito kasi mura dito, mga paninda para sa tindahan ng mga boss. Yan, dito sa ENS. Kasi New Star na ngayon yan, pangalan niya mga boss. Yan mga boss. Yun, kagagaling lang namin doon sa palengke, namili kami ng frozen. Ngayon, nandito naman kami ngayon sa grocery. Mamimili na naman kami ng ganun uli, paninda sa tindahan. Ayan, palabas sa si Mrs., medyo matagal din yun sa loob. Hindi naman nakukontrol yung pamimili niya, kaya yun. Naparami, ang balak sana niya mag-tricycle na lang. Kasi mula dito, sa grocery na to hanggang dun sa amin, 150 yung bayad. Di sayang, tutubuin pa namin yun. Kaya sabi ko sa kanya, itali ko na lang. Ipapaano na lang, i-packaging ko na lang yung plastic dun sa may GB box ko, kaya yan. Kasi may dalawang karton, tapos siya pa, kaya masakit talaga. Pero kaya naman. Kaya yan, tinadtad ko na ng packaging tape para sigurado hindi malaglag. Eh, sasakay pa siya ng tricycle, sayang yung 150, tutubuhin pa namin yun. Eh, magkano lang kinikita ng mga yan. Sa mga chichirya, maliit lang kinikita niyan. Kaya yun, diskarte lang. Mahirap pero kaya yan.
Ayan, tinadtad ko na ng packaging tape para siguradong di malaglag. Ayan, okay na yan. Ayan, may dalawang karton pa. Buti may yung dicer, inalalayan kami. Kasi sasakay si Mrs. tapos iabot naman sa kanya yung dalawang karton. Medyo masikip na yan sa motor. Ayan. Hindi pa dumikit yung packaging tape. Ayan. Ayan. Kaya yan. Yun. Inatas ko muna yung motor. Yan. Tapos sasakay si Mrs. Tapos iabot naman sa kanya yung dalawang karton. Kaya ni Mrs. yan, nakapatong sa kanya. Sa paa. Yung dalawang karton. Kasi di ko pwedeng ilagay dito sa harap kasi nandyan din yung mga frozen na binili namin sa palengke. Ayan, ayos na.
Sayang pa nagbabayad pa tayo ng 150.
Dapat si Patrick pala, dito na lang eh.
Mamaya na tayo bibili dito ng tinapay hapon. <clears throat> Mamaya na tayo bibili ng tinapay hapon. Tsaka itlog, yun na lang, di ba? Itlog tsaka tinapay na lang ng mga boss. Bibili namin mamaya. Ayun na mga boss, no, nagkasya, di ba? Sayang yung 150 mga boss.
Hindi ako ng magkano ah.
Magkano?
50 pesos.
60? Malaki rin. Ayun, pauwi na kami mga boss, no?
Bigyan ka na nila kagad ng card, di ba
Tamang gutom na mga boss. Binigyan ka nila ng guard?
Oo. Dito na, kaya nga naka-discount na. Ano ma'am, kailangan mo na yan para maka-discount ka. Ay, ganun po ba? Kala ko kasi matagal. Pala, pag ano, bigyan ka na kagad ng card.
Nakahanda na kasi yung card na yon. Aray ko. Traffic. <coughs> Patuloy ako nakabili ng ano, gamot ko. Mamaya na lang pagbaba natin. Bili akong gamot. Baka lumala pa tong ubo ko, mahirap na. Ha?
Di na naman na-control ng asawa ko no mga boss no, sa pagpamimili. Ayan. Loaded na naman yung motor natin. Pero kayang-kaya yan. Diba mga boss? Ayan, pauwi na kami. Okay. Ito yung sarap mabili. Ganang pwesto to eh. Sarap mabili mga boss. Malay mo balang araw mga boss eh, magkaroon kami ng konting pera no mga boss. Tapos ibebenta yon. Ganang pwesto kasi mga boss, nasa daanan. Katulad no, may music akong dinaanan kanina. Copyright na naman yun mga boss.
Bakit?
Inaway ka na naman ng kuya mo. Ito talagang kuya mo, lagi ka na lang inaaway.
Bakit naman na yan dyan din yung batang yan? Naglalaba yung nanay. Asa yung tatay niyan? Ang galing ng tatay mo, ano? Yung nanay mo naglalaba. Nandiyan ka pa rin sa nanay mo.
<laughs> Kasi bangot nga oh.
Hindi ka natapos. Simangot na yung pagbumuka, oh. Din! Wow! Yung tatay mo walang ginawa.
May nagaway sa'yo, turo mo.
Inaway mo naman pala, kalbo eh.
Dumating yung manok-manok ni Din. Kinuha niya lahat, ayaw niya bigyan si Din.
Manok-manok.
Tigdalawa nga sila ni Din. Kinuha niya lahat, ha? Eh, manok-manok. Tigdalawa sila, pink.
Ah, kaya mo nak? Kaya mo yun? Hagis mo nga. Sa ilalim.
Wow! Ang dami manok-manok ah!
Ay, nako, dito na kami sa bahay mga boss. Hoy! Ba't hinarang mo yung motor mo?
Gaan-gaan lang yun, papa nga, kabuhat niya eh.
Noro, hinarang yung motor ni Papa mo, din. Katalagay.
Hindi na matapakan niya, ayos ko ito pa niya.
Din! Ah, ano na yun ang baby ah?